Sinalo ng Brooklyn ang galit ni LeBron James, insane fourth quarter takeover mode ang kanyang ginawa nang hinang bumantay sa kanya. Grabing play naman ang ginawa ni D'Lo at Austin Reaves, nilaro lang ang Brooklyn, hype ang dalawa. LA Lakers looking to bounce back laban ngayon sa team ng Brooklyn Nets na meron niyang 3-game winning streak. Well, start agad tayo in the first quarter, halatang bawing-bawi nga ang Lakers dito at matinding depensa ang kanilang pinadama sa Brooklyn Nets, samahan pa ng kanilang bad shooting, kaya naman ang LA Lakers abay tumalon nga sa matinding 17-0 start. Tulog ang opensa ng home team dito kung saan ang first point nga nila ay nakuha nila at the 5 minute 50 second mark. Then hindi pa nga nakontento itong si Anthony Davis dyan at talagang nag-take over mode pa kung saan lumobo na sa 22 points ang first quarter lead ng Lakers dahil sa 13 points ni Anthony Davis, tinitigan pa ang Nets bench. Then with 3 minutes left, Gabe Vincent return. Balik na sa lineup at nakuha niya ang first points niya with this jump shot. At tinapos nga ng LA ang first quarter na may 31-11 lead. Grabe, talagang parang sinalo ng Brooklyn ang galit ng Lakers dito after disappointing loss last game. At sa ating second quarter naman, abay hindi pa talaga nakontento ang Lakers dito. Si LeBron James, back-to-back 3-pointers pang binigay sa Brooklyn. Pero kahit papano'y nakakasagot na nga itong mga player nila dito. Kaso si LeBron on fire na at napailing na nga lang ang defender as he knocks down another 3-pointer, 3 straight yan. Pero nag-iba na nga ang laruan dito ng Nets kung saan sila na nga'y mainit sa kanilang opensa at kahit papano ay nababa naman nila ang kalamangan dito ng Lakers. Naging 12 points na lamang yan at 3-pointers nga ang kanilang ginamit para makabalik sa laban. Kaso si LeBron James at Anthony Davis locked in so far at kanilang hindi hinayaang makadikit ang Brooklyn, balik sa 17 points ang kanilang lamang. LeBron insane dunk pang binala kaso hindi pinalad. Timeout dito ang Brooklyn. At sa huling mga minuto nga natin in the second quarter, abay ang Lakers hindi lang binalik sa 20 ang lamang nila. Kinuha pa ang kanilang biggest lead this game at umabot na sa 23 points ang advantage nila sa pagtatapos ng second quarter. Grabe pa, D'Lo to Austin Reaves alley-oop play. At sa ating third quarter naman, the two Lakers guard, D'Lo at Austin, great play sa umpisa kung saan easy 4 points ang kanilang nakuha dito. Hype ang dalawa, naging 26 points ang lamang ng LA Lakers. Pero ang Nets, slowly but surely ay nababa naman at nakabawi. Naging 19-point game na lamang tayo kaya't napatimeout tuloy ang LA Lakers with 7 minutes left. Naging 17-point game pa nga tayo dahil ayaw talagang sumuko ng team ng Brooklyn Nets, pero si LeBron James ang sumasagot sa kanila with his 3-pointers. Kaso pag-upo nga ni LeBron James, abay ang LA Lakers nag-meltdown at tinake advantage nga yan ng home team. Naging 11 points na lang tuloy ang lamang ng LA Lakers after 3 quarters. At sa ating fourth and final quarter, Cam Thomas ginawang 8-point game ang laban. Kaya naman dito na biglang nag-take over mode itong si LBJ Back-to-back 3-pointers ang kanyang ginante at talaga nga namang wala nang nagawang team ng Brooklyn Nets dito. Another 2 3-pointers ang binigay ni LeBron James sa kanila. Complete takeover mode na nga siya, mamaw mode. Balik sa malaking lamang ang LA Lakers at dito na nga rin sumuko ang team ng Brooklyn Nets. Nakabawi ang LA Lakers.